Dito kayo dumaan, oh. Madulas dyan eh. Dito.
Dito, buhangin po, are, para hindi kayo masaktan ng
Oh, ayan po, ayan. Kami dadayo ng paliligo doon sa dulong iyon. Ayun. Ito ang guide namin. Oh, si ate. Ayan o, ayan. Ayan, shout out sa'yo ate. Yan.
May pansit canton!
Oh, ayan.
Tsinelas ko!
Ayan, yan ang mga anak ko ngayon. Oh.
Sexy naman eh, oh.
Ay, tunay. Kaya bago nakaalis. Hmm.
Baka lalo ko ah.
Ayan, sige. Ayan, nasa tubo ka na. Oo. Di na, sa buhangin ka dumaan anak. At uh, wag dyan sa bato at matalas.
Nahiwa na si Choy.
Ate, sabi mo sa bato tumapak.
Oh, basta yung sinabi ko sa inyo, iwanan nyo ha. Iwanan ng katangahan.
Ikaw pa, iniwan mo.
Konti lang dinala ko. Hindi masaya kapag wala kang hindi tanga eh.
Ah, masakit! Nga, oo nga.
Suotin mo, suotin nyo na yan.
Hindi, pag yan sinuot mo,
Ano yan?
papangit na.
Ah.
Hmm. Sarap ng lakad eh. Oh. Umagang umaga eh. Oh. Oh, ayan, susulitin namin hanggang ano to.
Ate, dahan-dahan ka, masakit ang bato. Ay, dyan nahiwa.
Ayan.
Ah, ayun nga, masakit nga pa. Ah.
Hindi, sa buhangin ka lang anak maglakad. Sige na.
Kita mo naman yung buhangin, Rian.
Kita mo naman anak eh. Sige, go.
Hindi, may maliliit eh.
Sige na. Yun, nagting, nagtingin yung isa, tumingin na ng kilikili ang pucha. Mm. Mm. Naka ano yan?
Yes.
Sa video?
Sa mukha ko. <laughs> Kung ano itsura.
Wisit!
Kung ano itsura ko.
<laughs> Siyempre ako yung mahuhuli. Ayan o. Ayan. Ayan o. Nasa dagat kami ngayon. Maliligo ho kami doon. Kasi din eh, hindi po pwede at uh, maraming ano, maraming parang liya, maraming parang damo. At hindi po pwede. Ay doon tayo, doon tayo, tayo, tayo sa White Beach. Doon sa dulong yun, White Beach doon. Buhanginan. Ayan o, napapasok tayo ng Bakawan. Ayan o, ang Bakawan. Ayan na. Ayan o, ang Bakawan. Ayan. Ano, ganda ng buhangin, oh. Oh. Ito ang tamang paliligo, hindi masyadong mainit. Kaya niyaya ko na kagad sila kanina, inaabot pa nga ako ng gapak sa ulo at ang babagal eh. Ayan na, ayan na. Yun! Ang ganda ng lugar, oh.
Ah! Eto, masakit. Ay, may tayo, Ate Dolly.
Ha? May tae.
Saan?
Ah!
Ah, mag magtsinelas ka na.
Chinelas na riyan!
Basta din. Di dapat kanina pa tayo nakatsinelas. Ah! Masakit! Ang sakit!
Ang magaan ka pala. Ayan, binitbit ko yung anak ko kasi masakit daw yung maglakad. Huwag dyan kasi masyadong malalaki ang bato dyan.
Ang kapal na face! Ako, sakit na pa ako!
Okay na. Okay na ba?
Hmm. Ayun. Ah. Hmm, ang ganda, kita niyo.
Putumba pa ako.
Kita niyo yung lugar natin. Ayun oh, ganda oh.
Riyan, tuyo na to!
Ang ganda ng view.
Ang baho ng paa mo, pre! Hindi na masakit! Hindi na masakit si Jory! Hindi, hindi na masakit.
Private property po, tatawid tayo sa private property. Ah, makikiraan lang po, tatawid lang po kami. Kita nyo, ganda. Napakaganda ng view. Ayan sila, nag-aakyatan. Private property po yan. Liliban lang kami. Makikiraan po.
Nag-post pa. Ay, pa yung ano ni Aaron, yung boat. Boat na yun.
Hindi na yun, sa Rick. Sa ano na lang natin pala ngayon yun, sa riprap.
Oh.
Sa riprap na natin bombahan. Sa mga susunod na araw.
Ano may likod ko doon? May mga, may mapa. May mapa, ano? Hindi ko alam kung ano yun. Hindi naman Makati.
May challenge eh, oh. Maglalakad kami sa tagiliran. Oh. Ayan, oh. Dapat pala lumundag na lang tayo, Choy. Para doon tayo sa tabing dagat. Ayan, oh. Challenge, oh. Yan, ito na po. Ito na po kami maliligo. Ganda, oh. Tahimik. Ang maganda nito, malayo ka, mababaw pa rin. Hindi sa ganun. Hindi sa ganun kalalim. Ayan, oh, sarap, oh. Oh, sarap maligo. Okay na okay dito. Mga kalolo Joel, ito ganda. <clears throat> Yan, oh. Ayan, oh, ganda ng ano. Ayan sila, ayan. Ayan sila, oh.
Si Ami. Ano yun?
Ayan, ligo na tayo. Ang ganda ng ano.
Ay! Tama na ako!
Ayan, oh, liligo na. Ayun, oh.
Wala na akong paa. Ay, wala ba?
Ayun, oh, sarap. Okay.
Kuya!
Oh, shout out.
Kuya, kuya, kuya!
Ito na.
Kuya!
Ito yung ano ng Tere, ano, Teresita. Ah. Tama ba?
Casa Teresita.
Ah, Casa Teresita, ito po, yan. Dito kay dadalin. Ayan. Ganda oh.
Pero kasi nag-jacket.
Kita nyo kami lang ang nandito.
Oo.
Ah.
May, may naka-floating ata eh.
Magtato ka pa, kuya.
Okay.
Uy, si ate!
Mababa pa ito mga kay.
Okay, ito maganda rito. Malayo ka, ang babaw pa rin. Kita nyo yung aking ano oh.
Wala dyan lang, Ben.
Yung manugang ko, oh. Malayo na yan pero ang babaw pa. Yan oh. Go, shout out.
Malayo ba ulan?
Ayan oh.
Ba't naman nasa iyo yan? Yung ano?
Tingnan, smile.
Pak.
Pak, ganon.
Ah.